Magandang araw mga ka-Manila Filipino. Isa na namang exciting na balita mula sa mundo ng showbiz ang siguradong ikagugulat at ikatutuwa ng maraming fans. Matapos ang ilang taon na hindi natin siya nakikita sa big screen, Angelica Panganiban ay nagbabalik pelikula ngayong dalawang libo at dalawampu't lima sa isang proyekto na siguradong bubulabog sa ating mga puso. Inanunsyo ng Quantum Films producer na si Attorney Joji Alonso ang pagbabalik ni Angelica sa pelikulang pinamagatang Unmarry. Sa isang social media post, ibinahagi ang mga eksklusibong larawan mula sa set ng pelikula kung saan kitang-kita natin ang glowing na Angelica. Isang caption pa nga ang nagpakilig sa fans, at I am Angelica is so back. A bold new chapter begins with an ending. Ang Unmarry ay isinulat nina Chris Martinez at Therese Cayaba, at ididirect ng award-winning director na si Jeffrey Jeturian, kaya asahan natin ang isang pelikula na may malalim na hugot at kwento. Huling napanood si Angelica sa pelikula noong dalawang libo at dalawampu't isa sa romantic comedy na Love or Money, kung saan nakapareha niya si Coco Martin, pero hindi lang pelikula ang pinagkakaabalahan ng aktres. Kamakailan lang ay tinanggap niya ang hamon ng teatro sa pamamagitan ng kanyang theatrical debut sa Don't Meow For Me, Catriona, na bahagi ng Virgin Labfest. Kitang-kita talaga na si Angelica ay patuloy na nag-evolve bilang isang versatile at world-class na artista. Kaya mga ka-Manila Filipino, ready na ba kayo sa pagbabalik ni Angelica Panganiban sa big screen? Ano kaya ang bagong chapter na ipapakita niya sa atin sa pelikulang Unmarry? Siguradong matinding kilig at matitinding emosyon ang ating aabangan dito. I-share nyo sa comments kung gaano kayo ka-excited sa kanyang comeback. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Manila Filipino para lagi kayong updated sa lahat ng maiinit na balita sa showbiz at I E.